Morning guys. Limpyo ta na isang electric fan ta guys ha. Damo gidig ko oh. Nindot anay. Kay di off ta. Damo gidig ko. Tinlo ta. Sino pra gusto mo pa-repair? Kay repair ko electric fan nyo. Baliskad ang hangin sa likod. <laughs> Ano mga idol oh. Damo na gidig ko oh. Di nakatilaw tinlo ah. Sino gusto mo pa-repair da ng electric fan nga sa likod ang hangin? <laughs> Damo gid oh. Iyat sa pagtulong. Ito na. Oh, di ba?
Tama naman pan man eh, paa naman. Pabasa ang
Yang katiyog sa likod oh. Ano? Hangin niya sa likod. Sino ba po brada? Ay, butang pa rin sa likod ang iyang hangin.
Bakit ba ang kulit ninyo? Tanong kayo ng tanong sa akin kung okay ako. Hindi! Obvious ba? Okay na ba? Kaya please lang huwag niyo na i-remind sa akin dahil hindi talaga ako okay.
Oh, di ba? Simple lang. Oh, sa likod yung hangin, oh. Oo, mga idol, oh, sa likod yung hangin, oh. Buhay siya hangin, diri siya sa likod yung hangin, oh. Una. Kaya, oh. So, mapa-repair da. Tawag lang sa akon. <laughs> Oh, ito na guys. Oh, mga idol, okay na. Oh. Sa likod yung hangin. Tayo na. The best. Okay na sana. Okay na mga boss. I-try ta kung okay na siya. So, di ba okay na? Diba? Okay na mga boss. Ayos. Tapo ka bunyag sa mga tanom ko. Karon na lang sa ano, sa hapon. Karon na lang. Sige mga idol.